That there are there are ghost projects in the municipalities of Calumpit, Malolos, and Hagonoy in the province of Bulacan. Can you confirm this?
Yes, Your Honor.
Ano game ulit? Ano po masasabi ninyo?
Tila kakabit na ng pangalan ni Senador Jinggoy Estrada ang kontrobersya. Sa ikatlo kasing pagkakataon, nadadawit na naman siya sa anomalya.
Senator
Hindi ito ang unang pagkakataon na makaladkad si Senator Jinggoy sa isang kontrobersiya. Nakulong na siya noong Abril ng two thousand one kasama ang kanyang ama na si Nooy Pangulong Joseph Estrada na nakasuhan ng plunder. Pero napalaya makalipas ang dalawang taon at kumandidatong senador noong two thousand four at nanalo.
Thank you, Mister President. Mister President, but I beg your indulgence in defense of my name.
two thousand seven, acquitted siya sa kaso.
Babayad ng royalty?
Pero noong twenty fourteen, muli siyang nakulong matapos madawit sa multimillion peso pork barrel scam ni Janet Lim Napoles. Matapos umanong ilagay sa mga bogus na proyekto ang kanyang P D A F na nagkakahalagang one hundred eighty-three million pesos.
Ng two thousand four.
Nakapagpiyansa si Estrada at pansamantalang nakalaya noong twenty sixteen habang dinidinig ang kaso sa Sandiganbayan.
Taon-taon pong binibigyan ng pagkilala ng Senado ang mga natatanging lingkod bayan na pinara...
Tumakbo siya muli bilang senador noong twenty twenty-two at nanalo. Enero ng twenty twenty-four, binasura ng Sandiganbayan ang kasong plunder kaugnay ng P D A F scam, pero guilty sa kasong direct at indirect bribery. Ang nasabing mga kaso ay nabasura rin noong Nobyembre.
Wala po.
So, safe, safe ka na.
Sigurado ka.
Sigur, sigur, sigurado po.
You know, I, you know, I resent that, that statement, Mister Chair. I resent that statement.
Safe ka na.
Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo. Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng three hundred fifty-five million ngayong twenty twenty-five sa mga ilang projects sa Bulacan.
Hindi lang umano kickback ang ebidensya, may litrato pa ng bulto-bultong pera sa mesa at billiards table. Kasama rin sa ipinakita ang selfie ni Estrada at District Engineer Henry Alcantara na dawit sa Ghost Project sa Bulacan.
Uh, yung tatlo po, si Boss Henry Alcantara, saka po Senador na akala po niya ligtas na siya.
Kuha raw yan sa birthday ng senador sa isang hotel.
Engineer Henry Alcantara and uh, Senator Jinggoy uh, Estrada uh, have met a uh, couple of times. Sabi po nila, hindi po sila magkakilala. Baka naman po fan, fan lang siya. And they appear uh, super close, Your Honor.
Isa sa mga proyektong linked umano kay Senador Jinggoy Estrada, ang construction of flood control structure including pumping station and floodgate phase three. Ayon sa datos ng D P W H, matatagpuan ito sa Barangay Meyto sa Calumpit, Bulacan. Ang kontratista, ang Alpha and Omega General Contractor, isa sa siyam na kumpanya ng mga Discaya. Nasa phase three na dapat ang proyektong awarded noong May twenty twenty-five at target na matapos ngayong Disyembre.
Nagkakahalaga raw ito ng halos fifty-seven million pesos. Pero nang puntahan namin ang proyekto, walang phase three dahil ang naunang proyekto na sinimulan last year, sheet piles pa lang ang nakalatag hanggang ngayon. Walang kahit isang pumping station at walang floodgate. Ang kontratang ito, hawak din ng mga Discaya sa halagang ninety-two point six million pesos. Walang date started at target completion date na nakalagay sa physical banner sa project location. Pero base sa datos ng D P W H, tapos na dapat ito Abril ngayong taon.
Ka- o- ako, I'm open to any, any investigation. In fact, Mister President, ngayon pa lang, kahit hindi, hindi pa nagko-comment sa Blue Ribbon Committee ni Senator Lacson, ngayon pa lang, I'm willing to sign any waiver to open my bank accounts. That I'll put that in, on record. Kapal ng mukha mo. I have been jailed. I have been vilified, crucified, and publicly humiliated. But I will never allow the likes of Brice Hernandez to turn the tables on me. Kayo ang nasasakdal sa mata ng taong bayan, hindi ako.
three hundred fifty-five million pesos na inallocate ni Senator Jinggoy Estrada para sa flood control projects sa Bulacan. Nakita ni Senator Lacson sa twenty twenty-five General Appropriations Act.
Are Senators Joel Villanueva and Senator Jinggoy Estrada, former D P W H Undersecretary Roberto Bernardo, and Commissioner Audit Commissioner Mario Lipana. The alleged participation appears to constitute violations of Article two ten to two twelve of the Revised Penal Code on bribery and corruption of public officers.
Ano po masasabi ninyo?